Kuya Macky!
Ang buhay na naman ng tao.
Ngayong hapon nga ay dadalhin natin kay Kuya Macky ang nagbigay nito, dishwashing liquid and itong safeguard. So ito ang pinaabot ni Ate Heidi Comel. Dadalhin natin ngayong hapon kay Kuya Macky. And sasamahan ko na rin siya ng bigas. Pero ang inyong kapitana ay walang bigas. Babawas natin sa kanyang bigasan. Ito, walang laman ang aking bigasan. <laughs> Babawas natin ng konti para naman may madala tayo kay Kuya Macky. Ngayong oras na ito ay dadalhin na natin ito kay Kuya Macky. Muli, baka malimutan ko. Salamat sa iyo, Ate Heidi Comel. And itong bigas ay konting tulong kay Kapitana at nilagyan ko na din ng dalawang sardinas para makain nila sa hapon. Tara, bisitahin natin si Kuya Macky. Medyo malayo-layo pa ang bahay ni Kuya Macky. Kung mapapansin niyo doon sa aking mga nakaraang vlog, talaga namang kahit mainit ay sugod ako. Eh, inamputay ko ngayon maghapon. Sobrang init ngayon ng panahon. At malayo-layo pa tayo sa bahay niya. Tara! Sa punto pong ito, nandito po tayo sa malawak na kalupaan. And malapit na tayo kay Kuya Macky. Ganda ng araw. Ah, kasing ganda ni Kapitana. Emily! Emily! Ang aso, Ate Emily! Ang aso, baka makagat ako. Nakakatakot kasi ang aso. Baka makagat tayo. Hindi na daw siya nakakakain si Kuya Macky.
Hindi na.
Ilang buwan na akong hindi nakakapunta ay
Eh, ngangailangan nangyari aray, kaninang umaga.
para na kumuha ng kanyang bibig.
Sumara na. Hindi niya kuha, hindi niya tanggapin ng kanin.
Ito na po siya ngayon.
Ayaw hindi tanggapin ng kanin niya.
Ay, mga kababayan, ang laki ng talaga ipinayat ni Kuya Macky.
Ano niya, bunganga niya.
Dahil ako naman po talaga yung naaawa na wala akong madala. Muli po ako nananawagan sa inyo na nahingi ng kaunting tulong para kay Kuya Macky. Nananawagan po ako sa may gininto ang puso. Kahit lang po mga gatas, diaper, malaking tulong po sa katawan ni Kuya Macky.
Ate Heidi, ito na yung binigay mo kay Ate Emilia. Kahit po panghugas ng pinggan at ari, yung safeguard. O, nakarating kay Ate Emilia.
Salamat ho. Salamat din.
Ari naman ay bigay ko sa, galing ari sa akin. Ate Sardinas, oh. Kahit pangkain ninyo.
Salamat po nagbigay ng tulong sa amin.